Nawalan ka na ng pag-asa.
Nawala na po, nalumpo na po ako, nakomatos po ako, nagpampers na po ako, na hindi ko alam na mabubuhay po ako at tinigilan ko po yung pag-inom dahil sa pagmamahal ko sa aking asawa.
Anong pangalan, pare?
Fortunato Asuncion Deport po.
Fortunato.
Matutuloy na po yung pangarap ko.
Na?
Ano po pangarap?
Makapagpatayo po ng karinderya.
O yan.
Mm, Fortunato.
Kala mo gagani-ganito lang pero iba yung pangarap. Saan ang bahay mo, Atoy?
Dito po sa may...
Atoy.
Atoy ko, Fortunato. Saan?
Sa may seven Seneremias po.
Malayo ba?
Malayo, malapit.
Malapit na malapit lang po.
malapit na malapit pa. Ano pang hinintay natin? Sugo!
Daming Dabarkads, oh. Barangay Karuhatan, Valenzuela City.
Diyan na ba kayo?
Sa loob po kami. Ayan, dito muna po tayo, ha. Ayan, pasensya na kayo, ha. Nag-istorbo kami. Ayan, adjust po natin yan. Ito po yung mga, ano, mga nanay po. Kay nanay po kayo.
Ano po kayo?
Tiyahin ko po.
Dito po kayo nakatira, dito rin.
Tabi po ng bahay.
Tabi, doon muna po kayo sa bahay niyo. <laughs> Di ba? Diyan na kayo, tiyahin. Tiyahin. Siyempre, ang tiyahin, concern yan ang mga tiyahin.
Ito, ito, ito. Sino to?
Ito yan, dito nakatira. Ate, dito ka nakatira.
Asawa ko po.
Asawa,
Asawa mo, tumabi ka sa kanya.
Yan.
Asawa mo. Mahal na mahal mo. Ah!
Wow!
Uy, teka, teka, teka. One, two, one, tayo.
Atras na, ito na lang, adjust natin. Ayan ay, aso, ali.
Ay!
Mayor, ito.
Ayan. Ito kanina, meron siyang... Ayan.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ayan, oh. Ito po, oh, oh. Ito po, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito po, nagpalaki sa kanya. Oh, ihakbang na, ihakbang.
Uy, hindi.
Ah, hindi. Okay.
Baka buhay <laughs>
ko, nadapa ako.
Buhay pa ba yan? Buhay pa?
Buhay sino ba yun?
Buhay pa. Baka buhay pa. Itanong natin, baka buhay pa may. <laughs>
Merong magaling magluto dyan sigurado kasi gusto niya magtayo ng karinderya.
Oo, kasi gusto magkarinderya. Oo nga po, Tito Sen.
Yeah.
Opo.
Alamin mo, sino.
ah, Huwag ka dyan.
Oh.
Baka ma-oxygen ka dyan.
Opo, dito. May katabi oxygen. Dito tayo, mas maluwag. Halika, halika, kuya. Kuya, dito ka, Brad.
Doon, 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 doon.
Dito ka, Brad. Yan, tama ka dyan, Ray. Yan, dito ka. Yan, yung asawa. Kunin mo yung upuan, ate, para kasama ka. Yan, oh, mabigpipi, yan. Okay, yan. Dali, ate, dali. Ano, kailangan mo ba ng mangkok?
Mayor!
Mayor, Mayor! Napansin ko kay Fortune na to.
Oh.
Ano? Ah, kanina pa nagsisigaw. Thank you, Lord, thank you, Lord. Talagang nananaginip lang daw siya.
Ayan. Bakit, uh, unang-una, congratulations sa inyo mag-asawa. Oo, nagkabalikan kayo.
Hindi, Mayor, hindi, hindi.
ha?
Hindi naman yata sila naghiwalay, Mayor.
Ay, Hindi ba? Sorry. Sorry. Sir, bakit kanina pa? Nakikita namin kasi yung itsura mo, yung ganyan damitan. Alam natin yan, yung mga, eh, what's up, what's up, what's up with you?
Oh, hip-hop, hip-hop.
Oo, pero, pero ngayon, nung nakabunot ka, nakita namin agad yung reaction mo eh. Ano yung- Oo, nagpapasalamat ka pa, sumisigaw ka pa, thank you, Lord.
Papasalamat agad, Mayor.
Bakit? Sabi mo, pangarap mo.
Una-una po, ah, maraming salamat sa Panginoon po sa binigay niyang pagkakataon na to kasi matagal ko na pong pangarap na makahawak ng ganito kalaking pera para makapagpatayo po ng pangarap ko.
Hindi, interviewin ka lang namin.
Wala pa nga, wala pa.
Kwento, Kwentuhan lang to.
Wala kami bibigay. Ano lang to?
May hawak na ba, boss?
Nagustuhan lang namin yung forma mo, kaya ka namin tinawag. Hindi.
Na- Na-curious lang kami.
Ano ba yung pinag... Pine, ma- pinasasaya lang natin. Ano ba yung pinaglalaanan mo?
Isa po akong ano, ah, nagtitinda po ako ng baga, naglalako lang po ako. Nagsimula po ako sa baka po.
Baga ng...
Kaliwa o kanan ang ano?
Pangihaw.
Basta baga ng mga hayop.
Ano yung ba yung three, three, six, Ano tawag dyan?
Uling, uling, ganun.
Ah, dos tres po. Kuya Wally, opo.
Dos tres, dos tres.
Opo, dos tres po dati.
Ah, ano po ako, ah, una naglalako po ako ng langgonisa, kakanin. Naglalakad lang po ako. Hanggang sa nakaipon po ako. Nagbabike, tinutulungan po ako ng tita ko, ng mga tiyahin ko. Kasi po ano po kaya wala na po ako magulang.
Nasaan ang mga magulang mo?
Ah, nag-iwalay po sila simula nung bata pa po ako, sanggol pa lang po ako. Naiwan po ako sa mga tiyahin ko at sa lola ko, pinalaki po. Itong tinitiran ko po na to, hindi po sa akin to.
Ibig sabihin, ito yung sa tiyahe mo yung kaninang nakausap.
Ako ng mga kapatid ng papa ko.
Kayo po, ate, kayo yung mga nagpatira rito. Kaya ayaw ko kayong palabasin eh. Dito lang kayo.
Pinaalis mo kanina eh.
Eh, ika- ikaw ba yung marunong magluto? Meron kang ano?
Ah, Prito-prito po, tsaka mga sinigang, mga ganun po.
Skill sa mga ganyan.
Mga...
Kaya gusto mo magkarinderya?
Opo, pangarap ko.
Ay, marunong ka rin ba mag-rap?
Ayan.
Rapper pala eh.
Oh, eh, Dong Galo, eh.
Oo, hindi talaga doon. Yun ang trabaho niya talaga sa mall. Oo.
Mall?
Oo, nagra-rap siya doon ng mga regalo.
Iba yun, Mayor.
Tapos kanina...
May- Mayor, iba ho yun.
Ay, sorry po, sorry, sorry. Nakita namin, tinuturo mo yung bakan, yung nakasarang parang tindahan doon.
Mm.
Sa inyo ba yun?
Opo, yun po ang tindahan ko po. Yung ano lang po siya, kar- kariton lang po ako. Kariton lang po talaga. Nagtutulak po ako. Nag... Kanina sabi ko, bag, tapos nito magagawa ko. Kahit puyat, magl... Ito po, magtitimpla po ko sana ng palamig doon. Hindi ko po alam. Is, inuna ko po siya. Sabi ko mag, magdasal. Nagpagkagising ko ng alas kwatro po. Siguro hindi po sa ano, ako po siguro nagising sa amin na una. Inuuna po ako magdasal. Sabi ko, ang number ko ay eight. Yun po ang pension ng mami ko na bumuhay sa akin. At yung one ay birthday ko, January, at yung six po yung day na yun. Kaya sabi ko, saan manalo? Pinagdadasal po, eight one six po.
Yun ang nabigay sa'yo number.
So hindi
Alam mo, kinikilabutan ako sa sinasabi mo. Bukas ba yung C R nyo dyan?
<laughs>
Pinasasara ko, pinasa...
Tawagan ko si Missus
Pinasasara ko, sarado yung C R. Pero sir, kayo ba may anak na kayo?
Okay, okay.
Ay, Ipupubliko ko na rin po na hindi po kami pwede po kasing magkaanak gawa ng sa siguro ito po ay malaking tulong na mapapagamot ko na rin po ang aking asawa kasi po meron po siyang sakit sa heart enlargement, kaya ganyan po siya na.
Kaya payat siya.
Opo, hindi rin po kami siguro bawal po talaga eh. Kaya ang inuna ko po ay mag-ipon, maglako, magtinda. Kinakaya po natin kahit na dumating po kasi ako sa punto na mamamatay na po ako. Kakainom ko ng alak. Siya po ang sumalo ng buhay ko, ang mga kamag-anak ko, tiyahin ko. Halos
Nawalan ka na ng pag-asa.
Nawala na po, nalumpo na po ako, nakomatos po ako, nagpampers na po ako, na hindi ko alam na mabubuhay po ako at tinigilan ko po yung pag-inom dahil sa pagmamahal ko sa aking asawa.
Mm, anong pangalan mo, ate?
Um, Grace Poe.
Ate Grace.
Opo.
Paano mo siya inalalayan na para mabuhay man na muli? Para makalimot sa lahat ng mga problema na dinadaanan niya?
Ano lang po, um, sinabi ko lang po sa kanya na yung nangyayari po sa kanya, baka po may dahilan lang.
Mm-hmm.
Tapos, binabayaan ko po siya kung ano yung gusto niyang gawin, gusto niyang sabihin.
Mm-hmm.
Hanggang sa inintindi ko po. Tapos doon ko po nalaman na um, parang depressed lang po siya kasi nga yung family background niya, ganun. Parang may hinahanap po kasi siya na, na parang kalinga na hindi niya po, opo, na hindi niya.
Ng magulang.
Siyempre, Ganun, ganun po kas, ganun ko po siya ano, tinanggap kahit po nung time na ah, sobrang down na down siya, yung papakiramdam ko na ay hindi na magbabago kasi sobrang alcoholic na.
At yun ay nakita niya sa'yo.
As in, dumating po siya sa time na nagbabaon na po siya ng alak.
Mm-hmm.
Nilalagay po sa sa bulsa.
Mm-hmm.
Tapos everyday pagkagising niya alak, tanghali alak.
Six years ago na po siya.
Pero
Uh, nalulung po ako sa... Lahat naman po tayo ay may pagkakamali. Uh, siguro po...
O hindi, wag mo lahatin ha. Kami, wala kami mali. <laughs>
Perfect.
Joke lang, joke lang, joke lang.
May, may, pagka, may pagkakamali pa rin. Kahit sabihin natin yung pinakama, pinakamabait na tao, may pagkakamali. Minsan, pupunta ka sa isang lugar, naligaw ka, mali ang liko mo. Pagkakamali na rin yun, di ba?
Damit.
Pero ang importante, nung maramdaman mong iniligtas ka niya, ngayon siya ngayon ang may karamdaman.
Uh, may payo lang po ako sa mga kabataan. Uh, ako po ay isang uh, apo ni Ma'am Asuncion. Mahal na mahal kita. Isa po siyang teacher. So, pinalaki niya po ako, inispoiled niya po kasi ako. So, doon na po ako natuto magbilyar, uminom nung edad po ako ng twenty-one. Hanggang sa nasira po yung pag-aaral ko dahil sa alak. Lahat ng kabataan, susundin niyo yung magulang niyo, ang ama't ina niyo. Uh, mag-aral kayo mabuti. Kasi yung nangyari sa akin, nalulung ako sa alak noon na hanggang sa nagsisi po ako nung namatay na po ang mami at daddy ko. Hanggat ngayon lang po ako bumabawi, mag-aanim na taon na po akong walang sigarilyo, alak, puro dasal kahit hindi nakikita siguro nila. Yan yung magmimili kami sa Blooming Treat. Magtutusok ng baga ng madaling araw at magtitinda, kumita, mangungutang at mangungutang at mababayaran ko na yung mga utang ko.
Alam mo, ganyan yung sinasabi natin yung swerte. Yung iba kasi naiinip, dasal ako ng dasal. Pero pag nagdasal ka, gumawa ka muna. Gumawa ka muna para sa sarili mo, para ibigay sa'yo ng Diyos kung ano yung inihiling mo na kahit hindi mo sabihin sa Kanya, alam niya kung anong nilalaman ng puso mo. Lalo ngayon, nagtinda ka pa ng baga, kumpleto ng laman loob mo.
Lang po si Kuya Ryan, Kuya Wally, Kuya Jose, sobrang
Uy!
Jose, Mayor, Mayor, nagtatalo-talo kami rito tatlo kung ano ba yung sinasabi niyang baga.
panalo na po talaga. Yan.
Baga, alam, ano yan, inilulu, inii, iniihaw din yan.
Ihaw, ihaw.
Ah, piniprito po.
Piniprito yan, tapos iniihaw.
Hindi ba bugi?
Hindi iihaw to?
Hindi ba uling?
Prito po. Prito po siya, Kuya Alan.
Ha?
Ah, hindi ba yung uling?
Ayun, yan, piniprito.
Charcoal, charcoal.
Piniprito, pero tinutusok din siya.
Baga po. Parang fried bopis po siya kung tawagin.
Hindi pa rin namin alam.
Baga ng?
Baga ng ano?
Baga ng ano?
Opo. Baga, po, baga ng baka.
Baka.
Baka, baka ng baka po.
Ang nangyayari po dyan, ito po, meron po kami sample. So mga kaibigan, kung mapapansin po natin, marami po sa atin nagtatanong.
mm-hmm. oh.
Meron pa tayong tinitinda na uh, uh, Betamax. Meron tayong bini, binebenta na...
Yung Betamax, dugo yan, Mayor.
Dugo yan.
Isol.
Ito yan. Isa to sa, yung baga kasi masarap to pag pinrito mo siya.
Manamis-namis yan.
Manamis-namis to.
Ah.
Talaga?
Ayan.
Baga ng baka.
Ito.
Baga ng baka.
Ipiprito po siya, tapos pagkaihaw po, pwede rin siyang, pagka-prito, pwede siyang ihawin. Ayan po.
Ang tawag po dyan, tres kwatro. Kasi ito tres, ito kwatro. Tama Diba?
Lungs.
Dati po, pero ngayon, ano na po siya, five, five, six na po.
Lungs,
five six na kasi medyo mahal na, di ba? five six.
Ayan po, nagtitinda siya ng ganyan, mga isaw. Ayan, oh. Oh, tenga ng manok, meron siya, bossing.
Tenga ng manok. Ay, yun ang uh, paborito ko. Kaya lang ang tagal bago ibenta kasi niipon pa eh.
<laughs> Opo, yung baga po, tikman nyo. Masarap kami sa Tondo dati. May nagtitinda niyan. Yung baga, ini niluluto yan sa kawali, tapos itinutusok din nila. Kakainin mo na yan. May sausawan din yan.
Masarap.
Doon nag-uumpisa, kapag malakas ang baga mo kasi, pag kumakain ka ng baga, nadudugtungan yung pressure ng baga mo.
mm.
Oh.
Lalo kung huminto ka sa paninigarilyo.
Talaga yun, Mayor?
oh.
Oo, kasi malaki ang nasira sa baga mo nung ikaw ay naninigarilyo.
Mm.
Ngayon, kung nagtinda ka ng baga at kumain ka ng baga ng baka, mapupunuan siya.
Ah.
Ganun,
At pag malakas ang baga, ma malakas ang hininga, magaling mag-rap.
oh. oh.
Ayun. Kaya naman pala rapper to.
Hindi kami naniniwala.
Eto na, Alan.
Uh, sariling compose ko po. Okay, go. Hindi po. Yo, ah... Uh,
Yo.
Yung chorus na lang po ng sariling compose ko.
Sige.
Sige, tira.
Patuloy aabante, tiwala sa sarili. Habaan mo ang pise, malayo-layo ang biyahe. Walang imposible, ikaw ang siyang diamante. Husayan pag-isipan, paghabain ng... Yo, di ako pinanghin... Wait, sabayan ko na lang po yung beat. Yo, yo,
tao yan,
go.
Yo, yo. Kasama ko ngayon dito si Kuya Wally, Kuya Ryan. Dito si Kuya Jose sa aking kaliwayan.
Uh.
Makinig kayo ngayon, halika dito at palakpakan T V J. Mahal ko ang aking asawa at di ko siya iiwan kahit na anong mangyari. Magkaroon ng maraming pera, baga ang diskarte. Magtitinda ako, bubuhayin ko sakali at hindi sa masama. Makinig ka kay kumpare. Tato, sobrang bait.
Break it down. Mabuhay!
Galing, galing.
In pronto. Ibang klase ka, sir. Ibang klase. So, ang pangarap mo ngayon para makapagtayo ng maliit na tindahan pang negosyo.
Opo, Kuya Wally, matagal na matagal. Kuya Jose, matagal na matagal na matagal na pong pangarap.
Gano'n, gano'n katagal?
At hindi ko po sasayangin ang pagkakataon.
Gano'n katagal?
Gano'ng katagal? Gano'ng katagal? Sa tingin mo, mga gano'ng katagal?
Mga estimate mo, estimate.
Simula po nung magtino po ko, yung na, na ano ko po na, yung six years na po.
Six years, bossing.
Six years! Oh, oh dahil six years na yung pangarap, bigyan natin ng regalo.
Opo.
Oh.
Akala ko sasabihin mo, yung nasa t-shirt niya, Donggalo. Eh, kailangan bigyan ng regalo.
<laughs> Regalo.
<laughs>
Ano? Wale. Titingin-tingin ka dyan.
Bakit?
Oh, two years lang pala, walang regalo.
Wala.
Meron, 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 meron.
Aray, aray, aray.
Eto na. Eto na, Atoy. May regalo ka galing sa Hanabishi
Hanabishi Appliances!
Hanabishi Appliances.
Appliances. Meron kang rice cooker.
Meron kang stand fan!
Meron ka rin chest freezer.
At ang Hanabishi kapartner ng mga practical na nanay mo for thirty-five years. Subok na yan ni Bossing. At dagdagan pa natin ng one, two, three, four, five thousand pesos galing ito sa T N T.
two, three, four, five thousand pesos T N T. Iba talaga ang saya pag nakakapag-stream ka ng mga paborito mong video. Sakto ang T N T Giga Video dyan dahil may five gig ka na pang streaming for three days. Kaya mag-load na mga katropa.
At dagdagan pa natin another five thousand pesos plus grocery items galing naman ito sa Pure Gold.
Pure Gold!
Sakto-sakto yan, no?
Panalo ang bagong taon sa mas pinababang presyo araw-araw ng Pure Gold. Pang stock sa bahay, pang New Year's party o pang negosyo, hakutin nyo na sa Pure Gold. Dahil sa Pure Gold, always panalo!
Always panalo. It's idol time. Kaya naman bigyan natin siya ng one, two, three, four, five thousand pesos galing naman ito sa C D O Idol Cheese Dog.
Idol Cheese Dog.
Sa C D O Idol Cheese Dog, enjoy ang bawat kain at kagat dahil ito ay cheesy namnam at juicy namnam. Talagang namnam ang sarap ng buong pamilya.
Yan. At kung nagluluto ka ng baga, kung ano naman niluluto mo, nagluluto ka ba ng tinola?
Yung iba naman.
Yes po.
Nagluluto. Kaya bigyan natin siya ng one, two, three, four, five thousand pesos.
five thousand pesos plus regalo mula sa K na sekreto sa tinolang meaty sarap ang Knorr Chicken Cubes.
Knorr Cube.
May rich flavor at sarap ng isang buong ma- manok na matagal na pinakuluan kaya meaty sarap ang tinola. Iba talaga ang lasa ng tinola kapag may Knorr Chicken Cube.
Knorr Chicken Cube. Congratulations, sir.
Maraming salamat po, uh, T V J. Alam ko po na talagang nilaan siguro ng Panginoon at ginamit po ang programang ito at ako po ay naniniwala na patuloy po kayong tutulong at tutulong at tumagal po ang buhay ninyo. Kayo pong lahat. Kayo pong lahat na nandyan sa programa na to.
Pati si Alan.
Sana wag mong sirain.
<laughs> Oh, pwede, pwede. Huwag mo naman lahatin.
Pati si Alan, gusto mo ba?
Mag-iwan ka na isa. Yung naka-orange, yung naka-orange.
<laughs> Kaya lalong umahaba eh.
Alright. Teka, si, si Missus ba napapagamot niya?
Pero,
Um, um, ngayon po kasi, hindi po ako masyadong nagpupunta po sa heart center.
Napapat...
Gawa po kasi busy po sa pagtitinda tsaka wala masyadong um, financially ano po kasi kulang. Eh, opo.
Ah.
Kaya,
Mga kulang sa financial,
Ay, bigyan.
Na, napansin
bossing.
Ah, ay.
ko yung meron ditong oxygen na naka-standby para sa'yo ba yan?
ay, ayan naman po kasi is yung mama ko ngayon is asthmatic.
Ah.
Kinuha ko po siya doon sa isa kong kapatid kasi po yung place po doon is mainit. Kaya kinuha ko muna para dito po makabawi-bawi po siya.
Tamo, iba pa rin tao yun, intindi.
Oh, ito.
Oo. Mabait
Mabait.
Para...
talaga, mabait.
Mabait.
Maswerte ka.
Oh, ito na. Para maipagpatuloy yung uh, pag-check up ni uh, Missus Eh, may regalo ka na. Tapos may twenty-five thousand ka na. Eh, gawin pa natin yung eighty thousand pesos.
eighty thousand pesos.
Plus fifty-five.
Ah. Oh. thirty thousand.
thirty thousand.
forty, fifty, sixty, seventy,
forty thousand, sixty thousand, seventy thousand.
eighty thousand.
eight, Congratulations. eighty thousand pesos.
Fortunato.
Congratulations.
Maraming maraming salamat po. Uh, Eat Bulaga, Tito Vic and Joey, Kuya Ryan, Kuya Jose, Kuya Wally, sa lahat po ng bumubuo dito at lahat po ng kabarangay ko, maraming salamat. Maraming salamat po at nananalig po ako sa Panginoon na susuportahan po ako ng mga kabarangay ko sa itatayo kong tindahan. <laughs> Maraming salamat po.
Yun.
Brad, eto, pag-ingatan mo na yan mabuti kasi pag nararamdaman mo yung biyaya dumadating sa'yo, samantalahin mo na yan.
Yes.
Pero kapalitan mo to ng kabutihan. Maganda yung ginagawa mo, tumutulong ka sa nanay niya, sa mga tita mo, tuloy-tuloy mo. Sana huwag ka nang bumalik. Diretso mo na yung biyaya at ipagpatuloy mo yung pagdarasal, Brad.
Oo.
Hindi ka na umiinom ngayon?
Hindi na po. Six years na po ako natigil.
Hindi na.
Six years.
Very good.
Sayang, aayain pa naman kita.
Very good.
Ay! Maya!
Hindi na.
Maya! Huwag na na yan!
Tama-tama yan.
Ah, huwag na, huwag na.
Alam mo, sinasabi nila, pagka merong uh, nagbubukas na pagkakataon, may nasasara. Di ba? Ay sa Lunes, sasaran yung clouds.
Hoy! Ah, kasi may ano tayo, tama.
Ay, talaga ba? Ano ba yan?
Di ba?
Oh.
Amin, aminin mo, aminin mo.
Sa lunes, sa Lunes isasara, pero mamayang gabi
Sarado?
May plano pa naman ako magpunta sa Lunes.
bukas may show ako. Uy, alam mo, naka-plug pa ako, Tito Sen.
Sarado. Diba? Sa wakas, natuloy din ang pangarap natin lahat.
Na ano, bossing?
Nasarado ang clowns.
Sa Lunes lang.
Sa Lunes.
Yay!
Sa Lunes.
Sarado na ang clown!
Yeah!
Sa Lunes.
Okay.
Congratulations, Fortunato. Maraming salamat sa inyo dyan sa Barangay Karuhatan, Valenzuela City.